Mga kadayari, ano kayang meron sa mga apelyido natin? Ako po, ang surname ko ay Parian. Sa pagkakaalam ko, ang ibig sabihin nito ay pari o missionary. Pwede ring parian o papunta dyan. Subalit may isa pang kahulugan ang Parian na makikita natin dito mismo sa Intramuros. May ihahambing ito sa Chinatown sa Binondo. In fact, sinasabi na meron din Parian sa Binondo kung saan matatagpuan ang pinakaunang Chinatown sa buong mundo. Bago pa man dumating ang mga Kastila dito sa ating kapuluan, bahagi na po ng buhay at kalakalan ng ating mga ninuno ang mga Chinese. Ang salitang Parian o silk market ay ginawa upang magkaroon ng puok ang mga Chinese upang ibenta ang kanilang mga paninda. Malaki ang naitulong nito sa ekonomiya ng pamahalaang kolonyal ng mga Kastila. Pasyalan natin ang ilang puok kung saan dating may Parian dito sa Intramuros, sa may paanan ng Jones Bridge, sa Lawton, dyan sa Arroceros at Liwasang Bonifacio. May mga nagsasabi na sa pagitan ng Plaza Roma hanggang dun sa dating kinatatayuan ng Santo Domingo Church ay may itinayong Parian o silk market. Meron din dito sa tapat ng Bayleaf ngayon ang Parian de San Jose na ipinatayo ni Gobernador General Jose Basco noong kalagitnaan ng eighteenth century. Tumagal ito hanggang eighteen sixty at ang puok na ito ay ginamit na ng Escuela Municipal de Niñas na kalaunan ay naging Manila High School. Isa pa ay ang nasa tapat ng Lyceum of the Philippines, ang Parian Gate o Puerta del Parian na nakaharap sa Parian de Arroceros o mas kilala sa tawag na Parian. Ang puok kung saan makikita natin ang Manila Post Office sa paanan ng Jones Bridge sa Lawton, ang Metropolitan Theater at ang Arroceros Forest Park ay dating lugar kung saan makikita ang Parian de Arroceros. Itinayo ito noong sixteenth century. Sinasabing isa ito sa mga unang Parian. Ang Puerta del Parian ay nagsisilbing lagusan papasok sa Intramuros galing sa Parian de Arroceros. Itinayo ito noong fifteen ninety-three. Ang Revellin naman ay isang defensive structure ng Intramuros na itinayo noong sixteen oh three matapos ang pag-aalsa ng mga Chinese. Nirestore ang mga ito matapos masira noong World War Two.
At may garden dedicated sa ASEAN o Association of Southeast Asian Nations sa pagitan ng Puerta at Revellin del Parian. Sinasabi din na matapos masira ang Parian sa Arroceros, nagtayo ulit ng isa pa sa puo kung saan makikita natin ngayon ang Liwasang Bonifacio. Maraming salamat mga ka-diary. Please like and share our videos at paki-subscribe na rin po dito sa aking channel. I-press niyo po ang notification bell para updated kayo sa mga videos na akin pong i-upload.